ang matandang parol ni Jose Corazon de Jesus. Isang papel itong ginawa ng lolo. May pula, may asul, may buntot sa dulo. Sa tuwing darating ang masayang Pasko, ang parol na ito'y makikita ninyo. Sa aming bintana, doon nakasabit kung hipan ng hangi, tatagitagilid at parang tao ring bago na ang bihis at sinasalubong ang Paskong malamig. Kung kami tutungo doon sa simbahan, ang parol ang aming siyang tagatanglaw at kung gabi namang malabo ang buwan, sa tapat ng parol, doon ang laruan. Kung aking hudyatin, tanang kalaguyo, mga kapwa bata ng pahat kong kuro, ang aming hudyatan ay mapaghuhulo. Sa tapat ng lolo, tayo maglalaro. Kaya nang mamatay ang lolo kong yaon. Sa bawat paghihip ng amihang simoy, iyang nakasabit na naiwang parol na rin ano ang diwa noong aming ingkong. Nasa kanyang kulay ang magandang nasa. Nasa kanyang ila on dakilang diwa. Parang sinasabi ng isang matanda, kung wala man ako'y ang lawan ang bata.